Ito, mga kasagol, yung pagtahi namin dito sa pawid. Ito, oh, ito. Yan, oh. Para tibay. Tibay yung pagtali ko, oh. Yung ano to sa simento. Sako bag. Ayan. Ilak natin. Lock para tibay. Higpit. Okay, ganyan kasagol yung pagtahi namin sa pawid dito sa bubong namin. Yung ginagamit namin na pagtahi, yung ano sa simento, sa sako bag. Yan, oh, para matibay.